Kung sino pang hindi nakaboto, pupunta na kayo ngayon na. Nakaboto ka na pare?
Bayad po.
Libre sakay po to. Botong pera. Ay. Ako po ay si Noli Doriman. Ito lang, mga hanap buhay ko, tricycle. Tulong-tulong dito sa barangay. Sa tuwing eleksyon, ako ay nagbo-volunteer sa barangay namin gamit ng tricycle at jeepney
Ah, mga kapitbahay, libre kayong sakay.
para maihatid yung mga taong nangangailangan na magboto na walang gastos na pera. Nakaboto na ba kayo?
Kaya nasaan ba kayo? Libre to, libre.
Nag-start ako po ng nine eighty-seven hanggang sa kasalukuyan. Nag-uumpisa po kami mga six in the morning. Natatapos po kami mga alas otso, alas nuwebe ng gabi.
Libre po to sa inyo.
Salamat po.
Mula umaga hanggang hapon, maghatid sundo ng mga nagbo-volunteer lang sa mga watch, watcher natin sa loob at mga teacher. Sobrang sakit ng ulo dahil doon sa init, natutuyuan ka. Sumasakit yung muscle mo, kalamnan mo. Ako naman nagtitik ng Alaxan.
Pag nakalipas na ng mga isang oras, dalawang oras, okay naman ulit po katawan ko.
Natuwa ako kasi maganda yung ginagawa niya, nagsiservisyo sa mga kasama, maghatid ng mga pasahero, botante, para makatulong. Nung makita namin siya na trabaho na, naghatid ng pasahero, gumawa na rin kami, tumulong na rin kami.
Basta lahat kami ay tulong-tulong. Kung pwede kang tumulong, gawin mo para makatulong doon sa komunidad mo.